Mahirap makatagpo ng isang taong magmamahal ng tapat at walang kondisyon, na tatanggap sa akin ng buo, kasama ang aking mga pangarap at trauma. Ako ang inyong lingkod, si Astrild Lee Littérateur, ay nangandoy makabagat ng someone special who will love and accept me as I am. Aking Mithi. Hangad ko isang tao na magiging aking kasama, na hindi ako huhusgahan, na tanggapin ako sa kabuuan, walang kondisyon, walang pag-uuri. Hindi mapanghusga, may pusong handang makinig. Handa akong ibahagi ang aking mga pangarap at pati ang mga sugatang bahagi ng aking puso. Sa kanya, hindi ko kailangang magtago. Lahat ng kalipay, kasakit at pangandoy ay ibubukas ko ng buo. Walang takot na mapagmanipula. A love without reservations. Kung may isang tao na tunay na nagmamahal nang walang pagdududa, na rerespetuhin ang ating mga pagkakaiba. Hinaot, Panginoon, na sa buhay ko'y dumating siya, isang higala, isang kasamahan, na magsisilbing lakas ko, hindi para baguhin ako, kundi para mahalin ako ng tapat, na walang hinihinging kapalit.